Guys, welcome kayo sa YouTube channel natin. So welcome kayo. At ang gagawin natin sa araw na ito ay itong uh, exit. Exit ito sa sala natin. So ang, uh, ang gagawin natin ay itong uh, mga kanto na to. Ayan, tulad sa nakikita nyo, na-layout ko na siya. Yung kanto na to, yung mga kanto. Ayan yung isa. So ayan, na-layout na natin siya. So pipinisingan natin to. So hindi na tayo gagawa ng hamba na kahoy, kundi diretso na na hamba na concrete. So medyo matapang yung ipipinishing natin dito para paglagay, paglagay natin ng mga bisagra, talagang matapang yung semento natin, matigas siya. So hindi siya magka-crack sakaling maglagay tayo ng uh, uh, door hinges natin. <clears throat> So ayan. So ang sukat natin nito sa kalalabasan ng hamba natin is ayan, fourteen point five. So ayan, fourteen point five. So pag ganito kasi, pag mga namamakyaw ng ganitong mga kantuhan, uh, iba yung singilan nila nito. Kaya pag nagpipinishing sila, pinapahuli nila lahat ng mga kanto. So pag magpakontrata kayo, pag nagpapakyaw kayo, pag maraming kanto, is malaki-laki yung mabudgetan mo kasi mas mahal yung kanto, yung finishing ng kanto kaysa sa mga ganito lang, ordinary na wall. So mas mahal yung mga kanto yan. Mahal yung singilan yan. Yan. Kung ganyang tuwid lang na kanto, yan, naka vertical lang, medyo mura-mura yung singil nila dyan. Pero kung overhead na na kanto, tulad niya ng biga na yan, mas mahal pa yan ang singilan dyan. So yan. So ang plain lang na finishing tulad yan sa wall lang, so mali, mura lang yung singil dyan. So iba yung mga kanto, tulad ng mga poste, may mga kanto yan. So kinikwintan nila yan per linear meter. Linear meter ang kwintahan dyan. So ayan, yan yung gagawin natin sa ngayon. Ito ang exit natin. Yan, exit natin, exit na pinto natin. So palabas yan dyan sa likod. Naglagay kasi ako ng exit dito sa sala. So para meron tayong dalawang pinto. Bali yung entrance natin is dito, medyo magulo pa. So ayan, yung entrance natin yan.
Tapos itong pinto na to sa magiging kwarto ng mga anak ko. So paunti-unti kasi ito kaya uh, isusunod natin yan pag natapos na natin yung sala na to. So kung titingnan natin yan. So ito yan yung pinto natin. So ayan yung entrance natin. So ayan, may mga harang pa. So dito muna tayo papasok sa pinto ng kwarto. So kung nakita niyo yung mga nauna kong video, uh, ang una natin ginawa ay itong side na to. Ayan. Actually yung uh, dining, natapos natin yan, yung master bedroom. So nung natapos yan, dahil paunti-unti, ito na yung sinunod ko. Bali ito. Yan, napinisingan ko na yung biga dyan. Tapos ito. Yan. Nung natapos ko yan, step by step kasi ito eh. So ito naman, yung taas na yan. Yung biga na yan kasama yung wall sa taas. Sa firewall natin. Pininisingan ko siya sa loob para mas matibay yung wall natin. So pipinisingan din yan sa labas. Tapos sinunod natin ito. So ayan. Itong area na to. Yan. Kasama ito. Yan. So ito na yung susunod natin. Yan. Pag natapos ito, itong sa pinto na to, kasama ng concrete na hamba natin. So ito naman yung malaking bintana. Tapos dito. So subaybayan nyo guys ang step by step natin na pagtatayo ng bahay. Marami kayong mapulot ng mga ideya kung paano makatipid. So huwag nyo kalimutang uh, mag-subscribe para updated kayo sa mga bagong video natin. Lalo na kung kayo nagpaplano na magpagawa na ng bahay. So yan lang muna. So gawin na natin muna to. Paki uh, panood na lang at mag-enjoy na lang kayo sa gagawin natin.
So, okay guys, natapos na natin yung uh, isang side ng hamba natin ng pinto. So, dito sa kabila, isusunod naman natin yan. So, ayan. So, kung ipapagawa mo to, uh, ang singilan dito is per kanto. Yan. Ito, sa dalawa, tatlo. So, kung doon pa, apat, lima. So, ayan. Limang kanto yan. Magtig two meter yan. Kung two meter ang haba ng bawat isa niyan. So, five times two meter. Yan. five times two meter is equals to uh, ten. Uh, ten meter. So, kung paggawa mo niyan, ang karaniwang sinisingilan per kanto, o tinatawag din per linear meter, is eighty to ninety yan. Basta mga ganitong vertical na uh, kantuhan yung ipagawa mo. So, pagpalagay mo yung singil is ninety, o depende naman sa lugar. So, kung ninety, so times mo siya sa ten. Yan, ninety times ten. So, yun ang magiging ibabayad mo sa uh, pagpakyaw ng ganyang kantuhan. So, kung overhead naman, ang singilan dyan, yung sukaton mo yung, sukatin mo yung haba niyan hanggang sa dulo. So, dalawa yan. Yun pa yung isa. Dalawa yan. So, kung pagpalagay mo six yan, six times two is equals to twelve.
Yan. So, medyo mahal ang singilan yan. Mga kuan yan, mga ninety to one hundred. So, ipalagay mo ninety-five times uh, twelve. So, yun. Ang magiging kalalabasan yan. So, yan. Ang magiging sisingil sa'yo ng mga kontrata niyan is mga nine hundred. Yan. Sa limang kanto na yan. Tapos itong sa taas na to, yung overhead is mga one thousand one hundred. Kasi uh, mataas yung singilan dito, mga ninety-five yan. Yung singil niyan. Yung mga dose ang haba nito eh. six itong isang kanto at saka six meter din isang kanto is twelve. Uh, twelve ang haba, twelve meter. So times sa ninety-five is mga one thousand one hundred. So yan. Ganyan yung singilan niyan pag nagpakanto kayo. Medyo mahal siya kaysa sa, sa wall. Yan.